Isa sa mga aasahan ng bansa sa Hangzhou Asian Games, si U A A P fencing champion Juliana Gomez. Ano naman kaya ang masasabi ni former national team athlete at Philippine Chef de Mission Richard Gomez sa patuloy na pag-angat ng kanyang anak sa larangan ng fencing? Yan ang inalam ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Maglalaro sa unang pagkakataon sa Hangzhou Asian Games ang University of the Philippines fencer na si Juliana Gomez sa kanyang paglahok sa Women's Individual Epee. Tulad ng kanyang amang si Richard Gomez na dati ring national fencing athlete, unti-unti na rin gumagawa ng pangalan si Juliana sa naturang sport. Matatandaan na nitong Pebrero ay nagwagi si Juliana sa individual epee ng U A A P Season eighty-five para masungkit ang tanging medalya ng U P para sa fencing. Mula noon, nanguna pa si Juliana sa ilang mga international competitions gaya na lamang ng sa First F T Open Championship twenty twenty-three sa Kuala Lumpur at sa Air Force Open Fencing Championship na ginanap naman sa Bangkok. Sa panayam ng P T V Sports sa kasalukuyang Philippines Chef de Mission na si Gomez, sinabi niya na umaasa siya na maging maganda ang unang subok ng kanyang anak sa parating na quadrennial meet.
She needs more more playing time, more experience. But I'm hoping that uh, she will perform well sa Asian Games. Yeah, you'll never know, baka biglang makachamba, di ba?
Isa si Juliana sa kabuuang anim na atleta na kinatawan ng bansa para sa fencing na pinangungunahan ni thirty-second Southeast Asian Games silver medalist Noelito Jose Junior
Si Noelito Jose is, uh, is, is good. He left for Korea para dun siya mag-training. I'm, I'm hoping na marami siya natutunan at sana lumakas siya. For fencing, I'm hoping na maging maganda, maging maganda lang yung, umakyat lang yung rankings natin from the last time, okay na ako.
Daryl Oclares para sa Bayan.